O maligayang pagdating in it si Jennifer LeClaire, founder of the Awakening Prayer Hubs Global Movement sa mahigit 100 bansa. Maaring sa inyo na ang susunod, ang aming vision ay makakita ng mga prayer hubs sa bawat lungsod, sa bawat bansa, dahil kami ay fighting for kaligtasan ng mga kaluluwa, muling pagbangon ng mga simbahan at paggising ng mga bansa. Maaari mong malaman ang higit patungkol sa kung paano sumali sa amin. Makakakuha ng higit pang pagsasanay, pakikipagkaibigan at panalangin sa awakeningprayerhubs.com new. Tingnan mo ito. Matutuwa ka na ginawa mo ito. May libreng regalo dun para sa'yo para lang sa pagtingin mo. Kaya't babasahin natin ngayon mula sa aking Intercessors Devotional at maaari mo itong makita sa aking website sa jenniferleclaire.org or sa Amazon. At hindi ko lang babasahin ang devotional, ipapaliwanag ko ito, palalawakin ang mahalagang pagtuturo na ito. Naniniwala ako na ito ay isang bagay na kailangang isapuso ng bawat tagapamagitan, lalo na sa panahong ito. Kaya't naaalala mo sa Mga Bilang at 12, babasahin ko ang unang talata. Magsimula. Kaya Ama, salamat sa pagbibigay ng mga tainga makinig, mga mata makakita, at pusong umunawa. Tulungan mo kami, Panginoon, na seryosohin dahil seryosong isyu para sa mga tagapamagitan at nais naming mapabilang sa tamang panig ng Diyos pagdating sa bibig na ginagamit namin sa panalangin, sa pangalan ni Jesus. Kaya ang debosyon, may ang mapanirang bulong ni Miriam, Mga Bilang 2 yung talata 1. Ngayon, si Miriam at Omi, Aaron ay nagsalita laban kay Moises dahil sa babaeng Kusita na kanyang pinakasalan sapagkat siya ay nag-asawa ng isang babaeng Kusita. Ngayon, nagrereklamo, nagbubulong-bulungan, nagsasalita laban kay Moises, delikado ang magsalita laban sa mga pinuno. Bahagi ng nangyari. Nag-asawa si Moises ng isang itim na babae o tila hindi nila ito nagustuhan. Iyan ang una. Pangalawa, masyado silang pamilyar kay Moises. Kapatid nila yon. Bagamat hindi sila lumaki sa iisang tahanan, alam mo ang kasabihang, ang sobrang pagkakakilala ay nagbubunga ng paghamak. Tama iyon? Ang sobrang pagkakakilala ay nagbubunga ng paghamak. Mayroong tiyak na pagkakakilala na dapat nating taglayin sa isa't isa bilang pamilya ng Diyos. Ngunit dapat tayong mag-ingat sa paglalagay ng mga linya at hangganan na kapag ang isang tao ay namumuno, kahit na malapit tayo sa kanila, sa ibang aspeto, kapag sila ay pinuno, dapat nating igalang ang kanilang autoridad. Hindi ito nagawa nina Aaron at Moises. Kaya una, hindi nila nagustuhan ang kanyang pagpili ng asawa. Tila may rasismo. At pangalawa, masyado silang pamilyar sa kanya, hindi nila iginalang ang autoridad niya. Akala nila makakalusot sila dahil kapatid nila ito, ngunit hindi ganoon sa kaharian. Ngayon, alam natin na si Aaron ay ang mataas na pari.
Naglingkod siya bilang propeta ni Moises, tagapagsalita para sa tao ng Diyos dahil si Moises, sa simula, ay kinakabahan sa paglapit kay Paraon. At alam natin na si Miriam ay isa ring propetisa. Ipapaliwanag ko ito sa Intercessor's Devotional. Si Miriam ay isang propetisa, ngunit hindi palaging ginagamit kanyang bibig upang ipahayag awit Panginoon. Hindi, ginamit niya kanyang pinahiran na bibig upang magbulong kay Aaron tungkol sa nakababatang kapatid, Moises. Ngayon may maaring naramdaman ni Miriam na, alam mo, siya ang aking bunsong kapatid. Ako ang panganay, ako ang propetisa, sa tuwing may lumalabas na ako, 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 ako sa iyong bibig, ito ay tanda ng kayabangan. Kaya't si Miriam, eh, alam mo, marahil ay nasa ilang antas ng kayabangan. Itinaas niya sarili sa tao ng Diyos. Sinabi niya, ako ay isang propetisa, ikaw ay isang propeta, bakit ka mas mahusay kaysa sa akin? Kaya't sa isang punto, tila nadamay si Aaron dito. At ito ay isang mahusay na aral para sa mga tagapamagitan. Madaling madamay sa chismis, madaling mahila sa pagbulong-bulungan, madaling maging biktima ng espiritu ng pagrereklamo, at naniniwala ako na siya ang naghatak kay Aaron dito dahil siya ang nagdusa ng malaking parusa. Hindi nagkaroon ng ketong si Aaron, si Miriam ang nagkaroon, udyok. Ayaw nating maging ang tao sa ating grupo ng panalangin na nag-uudyok ng paghihimagsik laban sa pinuno. Sinabi ko na ayaw nating maging ang mga taong pumupuna sa leader ng ating panalangin, na maaaring magdulot ng espiritual na ketong, at sa gayon ay binubuksan mo ang iyong sarili sa mga pag-atake. Hindi ko sinasabi na ang Diyos ay magdadala ng hatol o kapahamakan. Mahal ka ng Diyos, pero tayo ang nagbubukas ng pinto sa pag-atake ng kaaway. Kaya tingnan mo ito. Maliwanag na sumali si Aaron, pero sa huli si Miriam ang pinanagot ng Diyos. Ipinapakita nito sa akin na malamang siya ang nagpasimula nito o hindi niya ito binitiwan. Kahit na si Aaron ay nagbigay ng komento, si Miriam, alam mo, kahit si Aaron ang nagsimula nito, si Miriam ay sumunggab dito parang puti sa kanin at hindi binitiwan, patuloy lang sa paghalo ng kaldero. Maaaring si Aaron ay nagkomento ng hindi kasiyahan. Marahil, hindi natin alam, pero si Miriam ang nagbaon ng pako sa kabaong. Kaya si Miriam, ano ang nangyari? Siya ay naging biktima ng espiritu ng pagbulong-bulong. Maraming tao sa espiritual na pakikidigma ang tinatawag na espiritong nagbubulong, na espiritong Miriam gaya ng Jezebel. Si Miriam ang nagkatawan sa espiritong ito. Ibinigay niya ang sarili niya dito. Siya ay naging biktima nito. Nahulog siya sa tukso na magbulong laban sa pinuno ng Israel, ang piniling tao ng Diyos.
At narinig ito ng Panginoon. Naririnig ng Diyos ang lahat at naririnig ng Diyos nagrereklamo, tagapamagitan. Hindi marunong manalangin. Bakit siya hinahayaan ng pinuno? Hindi mo trabaho. Sino ka para husgahan ang lingkod ng iba? Sino ako para husgahan ang lingkod ng tao? Pwede ba tayong maging totoo? Alam ko na ito ay medyo, alam mo, mas matindi kaysa sa huling dalawang Awakening Lives, Awakening Wednesdays. Naniniwala ako na may espiritu ng pagbulong-bulong sa kampo. Malakas ang pakiramdam ko tungkol dito dahil ang mga Israelita ay kilala sa pagbulong-bulong laban kina Moises at Aaron. Hindi ba? Palagi nilang sinasabi, "Oh, dapat bumalik sa Ehipto. Bakit mo kami pinabayaan mamatay? Kasuklam-suklam na mana. Nagiging katulad ng kasama mo." Kaya, kung nasa intercessory prayer group, kailangan sumali sa ibang grupo. Hindi pinapayagan sa Awakening Prayers. Hindi namin pinapayagan ang paghahati. Hindi namin pinapayagan ang bulong, chismis. Kami ay isang unit. Kami ay mga sundalo sa hukbo ng Diyos. Kami ay mga militanteng tagapamagitan. Hindi namin kayang masira ang hanay. Nasa isang misyon tayo dito. Ay, amen. Kami ay nakatuon sa Mission Awakening Prayer Hubs. Kaya mo itong espiritu ng pagbulong-bulong, sa palagay ko si Miriam ay nakinig dito, o malinaw na sa huli ay sumang-ayon siya dito. At maaaring mayroon na siyang pagkakapareho dito mula pa sa simula. At kaya napakahalaga na hindi tayo nakikinig sa espiritu ng pagbulong-bulong o anumang ibang espiritu na hindi ang banal na espiritu kailanman. Sa huli si Miriam ay sumuko sa espiritu ng pagbulong-bulong na sa totoo lang ay lubhang nakakahawa. Nakakahawa ito. Chismis at pagrereklamo ay nakakahawa. Sinusubukan kong umiwas sa mga nagrereklamo. Sinusubukan kong umalis sa usapan, nakakahawa, ayokong matukso. Alam mo, ang isa sa mga salitang Griego para sa reklamo ay nangangahulugang manatili. Kaya kapag tayo ay nagrereklamo, matupoy, nananatili sa parehong sitwasyon, hindi natin nilulutas ang problema, hindi tayo nananalangin, hindi natin sinusubukang ayusin ang bagay, nananatili lang tayo doon, naipit tayo sa lugar na iyon, tinitiyak ng kaaway na mangyari ito. Kaya sa huli, si Miriam ay sumuko sa espiritu ng pagbulong-bulong na lubhang nakakahawa. Dapat alam niya na mas mabuti pa. At si Moises, pakinggan mo, si Moises ay hindi lamang ang piniling leader ng Diyos para sa mga Israelita, siya ay kapatid ni Moises. Ito ay sariling kapatid ni Miriam na kanyang tinulungan sa pagtatago sa basket sa Ilog Nile para maiwasan ang utos ng pagpatay ni Paraon. Siya ay tagapagtanggol, syon kritiko ni Moises. Paano nagkakaroon ng ganitong pagbabago? Paano natin nababago ang kwento ng ganito?
Kapag nagdarasal kayo ng magkasama, kinabukasan ay nagrereklamo na kayo tungkol sa isa't isa. Paano ito posible? Dahil may demonyo at ayaw niya ng panalangin. Galit siya rito. Galit siya sa panalangin at gusto niyang sirain ang iyong buhay panalangin. Kaya, ito ang bagay. Alam ni Miriam na sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos ay nailigtas si Moises at pinalaki siya at ngayon siya ay nagrereklamo laban sa kanya ang nagpalaya sa isang bansa mula sa Paraon, mula sa pagkaalipin sa Paraon. Parang kinakagat ang kamay na nagpapakain sa iyo. Tama? Hindi, ito makatuwiran. Kaya kapag ang mga bagay ay hindi, oo, palagi kong sinasabi ito, kapag ang mga bagay ay hindi makatuwiran sa natural na paraan, karaniwan ay may masamang espiritu na nakikialam. Sinasabi na ang ating pagbulong-bulungan ay musika ng demonyo. Gustong-gusto ng demonyo kapag tayo ay nagbubulong-bulungan dahil binubuksan nito ang ating sarili sa pag-atake. Sa katunayan, ang pagpapahintulot sa pagbulong-bulungan na sakupin ng iyong dila ay isang mapanganib na kasalanan. Nakikita natin ito sa Santiago 5:9. Si Santiago, na tinawag na apostol ng praktikal na pananampalataya, ay nagbabala sa atin, huwag kayong magbulong-bulungan laban sa isa't isa, mga kapatid at mga kapatid na babae rin. Baka kayo'y mahatulan. Narito, ang hukom ay nakatayo sa pintuan. Ano ang gagawin mo tungkol diyan? Alam ko na walang pagkondena sa mga nasa kay Kristo Jesus na lumalakad sa Espiritu, ngunit kung titingnan mo ang salitang condemned, nangangahulugan ito ng higit pa sa iniisip mo. Ibibigay ko ang mabilis na kahulugan mula sa diksiyonaryo. Ito ay hindi condemned. Hindi iyon ang ibig sabihin. Ibig sabihin nito, ipinahayag na mali o masama. At hindi ka ipinapahayag ng Diyos na mali o masama, ngunit ipinapahayag niya ang iyong mga salita, ang iyong mga kilos, ang iyong mga motibo bilang mali o masama. Ibig sabihin nito ay ipinahayag na nagkasala at hinatulan ng parusa. At muli, hindi ka pinarurusahan ng Diyos, ngunit didisiplinahin ka niya. Hindi ka magkakaroon ng ketong dahil nagsalita ka laban sa iyong pinuno o kapwa tagapamagitan. Ibig sabihin nito, talagang gumugulo sa akin. Ibig sabihin nito ay opisyal na ipinahayag na hindi angkop para sa paggamit. Hindi ka magiging epektibo bilang isang tagapamagitan. Hindi ako magiging epektibo bilang isang tagapamagitan kung ako ay nagbubulong-bulungan laban sa aking mga kapwa tagapamagitan, ang aking mga pinuno ng Prayer Hub, ang aking mga kaibigan, ang aking pamilya, dahil malinis na mga kamay, dalisay na puso. Palagi nating nais na magsisi bago tayo pumasok sa pamamagitan. Tingnan ang nangyari kay Miriam sa mga bilang 12:9-16. At ang galit ng Panginoon ay nag-alab laban kay Miriam at Aaron, at siya ay umalis. Umalis ang Panginoon. Ngunit nang ang ulap ay umalis mula sa tolda, narito si Miriam, hindi si Aaron. Si Miriam ay may ketong, kasing puti ng niyebe, at si Aaron ay lumingon at tumingin kay Miriam at sinabi, narito at narito, siya ay may ketong.
Kung ikaw ay mahulog sa isang espiritu ng pagbulong-bulong, ito ay maaaring mangyari sa sino man sa atin. Magsisi upang marinig ng Diyos ang iyong mga panalangin at maisulong ang agenda na ibinigay niya sa iyo. Kung may espiritu ng pagbulong-bulong sa iyong grupo ng panalangin at ikaw ay pinuno, tugunan ito agad. Ito ay nakakahawa at maaari itong makapasok sa buong Easy Campo. Nakakuha ka ng halaga mula sa pagtuturo, pumunta sa www.awakeningprayerhubs.com.new at mag-sign up upang maging isang pinuno ng panalangin ngayon. Maghanap ng hub. Mag-sponsor ng hub. Kami tao sa third world naghihintay sponsorship. Gusto naming makita iyong lungsod, nagliliyab para kay Jesus. Gusto naming makita ang altar na muling itinatayo. Nais naming tulungan ka sa paggawa nito. Nagbibigay kami ng pagsasanay, mapagkukunan, komunidad, pagmamahal, at gabay. AwakeningPrayerHubs.com. Sumali sa kilusan. Si Jennifer LeClaire ay nagtatapos. Kita tayo sa kabila.